Sinakop ng Canadian teenager na si Victoria Mboko ang four-time Grand Slam champion na si Naomi Osaka 2-6, 6-4, 6-1 noong Huwebes, na tinapos ang isang fairy tale run sa Canadian Open sa kanyang unang titulo sa Si Mboko, 18 at naglalaro sa kanyang unang UT final, ay tinanggihan ang Osaka ng kanyang unang tour level na titulo mula noong 2021 Australian Open na pinahirapan ang Japanese star, 27, na nahirapang makahanap ng consistency mula nang bumalik mula sa maternity leave ng maaga. Noong 2024, si Mboko, na niraranggo sa labas ng nangungunang 300 upang simulan ang season at umakyat sa ika-negatibo 85 sa pagpasok ng linggo, ay inaasahang umakyat sa ika-negatibo 34 sa mundo, sa harap ng napakasayang center court crowd na 11,000, na convert niya ang 8 sa kanyang 9 na breakpoints, na nasungkit ang kanyang ikaapat na panalo ng linggo laban sa isang Grand Slam winner. Pinatalsik niya ang dating Australian Open champion na si Sofia Kenin sa ikalawang round at ang reigning French Open champion na si Coco Gauff sa ikaapat.